Isinilang na hubad, lumalakad nang may dalang dunong. Mula sa danas na lantad, tuloy na umuusbong. Mabuhay ang tao, mabuhay ang tao. Sa paglipas ng panahon, andyan pa rin tayo. Sa daming natuklas, takot dahan-dahang humupas. Liwanag sa landas, lahi na yari ay pantas. Mabuhay ang tao, mabuhay ang tao. Sa paglipas ng panahon, andyan pa rin tayo.